Okay, sige. Dito kayo, ma'am.
Good morning, Master.
Good morning.
Pinapanood ka namin pag nasa Roma kami.
Uy, ang dami.
Dito.
Siksikan.
Ano po bang masakit sa inyo? Yung pinaka-main.
Dito, dito. Ang balakang ko po. Lahat na.
Dito, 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 dito.
Sa katuhod. Oo. Tuhod.
Okay. Reset. Ganon. Ilan taon na ba?
Reset. seventy-two.
seventy-two ah. Kaya pala.
Kaya pala.
Kaya pa. Hindi, ano yan. Yung siyempre, minsan talagang dumadaan sa atin yung mga sakit-sakit ng mga joint-joint pagka umiidad tayo.
Mm.
Kasi kahit nahi-, nakahiga tayo, may mga tumutunog dyan, di nakakabalik. Sign of aging. Yan, gano'n lang yan. Pero madali lang yan, mami. Pag mga wala kayong mga major problem, upo kayo ng maayos, mami. Yan. Leeg, balikat, balakang, tuhod, paa.
Doon na lang. Overhaul.
Overall. Yan. Mm-hmm. Taga saan po kayo?
Ilocos po.
Ilocos, Norte, Sur.
Po. Sur, Ilocos Sur po.
Ilocos Sur, Vigan.
Oh, Vigan na. Galing na ako dyan sa may Baluarte. Nagpasyal ako dyan.
Ay, namasyal ka.
Tihaya ka, mami. Tanggalin ko to, ah. Yan, check natin ang mga... Yan. Tagilid ka, ma'am. Sige, kahit saan.
Kahit saan, ah. Ganyan.
Oo. Pag magpapahilot kayo, huwag kayong ganit. Huwag mahigpit na suot nyo kasi <coughs> pagka may lower back pain kayo, minsan kailangan patamaan tong ganito. Kung kayo'y may, kasi kadalasan sa, sa lower back, ang tawag doon sciatica. Pero kung mas maganda kung dito pa lang nan, yung talagang back pain lang. Pero yan, very common na nga yung ano, sciatica.
Tapos mahigpit pa.
Pagka masikip ang suot nyo, hindi mahilot. Hindi mapatamaan.
Ah, sa, sa susunod hindi namin alam kasi na.
Mm.
Sil, magdala sa sana ako ng short.
Huwag kayo mag, huwag kayo magsuot. Oh, maganda. Huwag kayo magsuot ng mga leggings na hapit.
Sabi ng
Maganda suot nyo malong sa babae. Yan, mas maganda para
Dapat bumili tayo ng malong sa Lexico.
Sa susunod.
Kabilang side po.
Kabilang side.
Side.
Mami.
Side. Kabila. Dos.
Oo.
Dapa.
Sabi kasi, oo.
Dapa.
Dapa daw, dapa.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Ayan.
Yan ang lechon kawali.
<laughs>
Na ginagawa ng lechon.
Likod niya, tingnan nyo.
Kuba talaga siya.
Pati yung kuba-kuba niyang ganyan na.
Kahit
Hindi, ano to? Ah, proportion siya eh.
Natatrabaho.
Kumbaga, bunga lang ng pagkaedad yan.
laman talaga.
Medyo rumurupok na.
Ah.
Pero okay lang yan.
Sa kabubuhat niya rin siguro ng matanda noon.
Hindi na may tituwid.
Mm.
Natatrabaho ko po.
Tsaka kung talaga may problema yan, gumanyan.
Nagtrabaho.
Pag hinawakan mo yung mga ganito yan, ah, ganun kagad yan. Pag dinin mo yung dito yan.
Ah, masakit na.
Kung sa kasagsagan ng mga pagsakit ng mga yan, konting ganyan mo lang yan sa mga laman. Pero yan kasi, bunga ng pagtatrabaho niyan na ano, na fruit.
Puwersa. Bubuhat ng matanda.
Kasi ang trabaho niya noon matatanda kasi.
Bumubuhat.
Yun, kumbaga,
Nagbubuhat ng matanda, papaihi, mag-aakot ng tae. Yun.
pinasa ng panahon yung mga ganyan. Sa trabaho.
Sobrang tagal na ano.
forty years.
forty years. Okay, ito.
Sa abroad po, forty years.
May forty years siya, Sorella.
Oo, magte sobrang trenta na tayo din.
Ang laki ng palasyo nito sa Vigan. forty years.
forty years.
Sa bagay, pangkaraniwan yung malalaking bahay dun eh. Sa Ilocos. Halos karamihan dun, mga nasa oh, Hawaii, Canada.
Abroad.
Sa parte ng bantay, mga ano, eh, kami wala, maliliit lang.
Aroy. Lalaki na. Pinapunta kayo, ibig sabihin yan. Kasi may, ma, may madadatnan kayo, pero pag...
Oh, ang tagal ko nang pinapano, nung nando, hindi pa kami umuwi, pinapa, nagpapaano na ako.
Mm.
Eh, nung Sabado sana wala daw, auntie, walang Sabado.
Kasi, sin, yung iba sumasabay na sa ano eh. Siyempre, maano tayo, kumbaga nakikilala tayo.
Eh, hindi ako naman. Makikilala tayo. Gagawa ng account. Kukopyahin nyo.
<laughs>
Marami na po ngayon kaya
Oo.
kung ano yung kung saan kayo komportable, doon kayo pumunta.
Mhm.
Kaya nga, alanganin ako <laughs> ng
Mm, kung saan
<laughs>
ano eh.
kayo komportable.
Alanganin.
Yan ba talaga? Sabi ko.
O yun nga kasi daming sumasabay sa ano ko eh.
Oo, yung vlog mo pati yung parang magkakaparehas kayo.
Oo, titar din ang nakalagay.
Titar din ang nakalagay.
Pero
Ganun yung ibig sabihin ng boost. Di haya kayo.
Yeah,
Kunyari, nakalagay ron, o boost, mag-boost ka ng mga ilang araw, magbabayad ka ng one thousand. Papangakuan ka na, sure ball, manu may manunood sa yung three thousand person.
Taas niyo po yung balakang mo.
Ayaw niya man sa, ayaw mo man sa hindi, madadaan at dadaan sa Facebook mo yun.
Tupi niyo po yung tuhod.
Ihayas, ay ilagay sa dibdib yung kamay yan. O, ito yung pantanggal ng sakit ng buong katawan. Magmula talagang balak hanggang balakang. Yung tinatawag na spine traction. Okay, inhale. Exhale. Mm.
Hindi na ata huminga.
Diyan lang kayo muna. Mm. Sakit? Hindi naman.
Hindi naman.
Okay, good. Stretch, stretch lang to para kasi tatandaan natin, pag katulad nyo, seventy-two na kayo, bibihira na kayo sa mga stretching. Kaya yung mga ganyan, kailangan mapiplex yan.
Gan opo.
Paunti-unti lang, huwag may, kasi na ano rin yan, na-overstretch, yung tinatawag na hyperextend. Yung mga mga tendon kasi ng umiidad, medyo makunat na.
Pag mag pag magsumba po, nagsusumba po.
Ay, very good. Tama yun, pampabata yun.
Baryo namin.
Kayo yung mga, lalo mga babae, magsumba kayo. Tama yan para manatili kayong bata. So, oo, pampabata yun pag pinapawisan kayo palagi.
Opo.
Hindi kayo, hindi kayo makakaramdam ba? seventy-eight na pala ako ah. Nakakasayaw pa rin ako. Diba? Hindi niya mapapansin yun.
Eh, pasyos ko naman, hindi masakit.
walang sakit.
Relax lang.
Yan, ganyan pag ginaganyan ko ang tuhod ko, masakit. Masakit. Dito.
Relax lang. Okay ma'am, upo kayo.
Ah.
Ano ba ito?
Sinungaling.
I-vertigo kayo. Tanggal yan. Masakit, sakto lang.
Sakto lang.
Gustong gusto ng mga Arab na babae. Tutong ah.
Ah.
Yung tunog din pala yun.
Mm.
Oo. <laughs> Oo. Sarap pa.
Ang tunog ng tainga.
Sarap ang dinuguan niya.
Sagad na. Okay, mami.
Okay na.
O, huwag lang kayo maligo, ha?
Ay, Sorella, doon ka.
Opo.
Yan ang reset nito.
Doon ka sa, doon ka na sa labas, Sorella.
Oo, pa panoorin ko kayo ah.
Hindi na.
Pinalabas eh, no?
Next na po.